Bawal na muna ang mga Christmas party sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone mula sa pumutok na bulkang Kanlaon. Posible pang abutin ng Pasko at Bagong Taon sa evacuation center ang mga residente. Nasa frontline ang balitang yan si Gio Robles.
Ang mga modular tent na ito ang pansamantalang tirahan ng mga evacuee sa La Carlota City dito sa Negros Occidental. Mula nang pumutok ang Bulkang Kanlaon noong Lunes, lumikas na sila. Posibleng abutin ng Pasko o salubungin ang bagong taon sa evacuation centers ng mga residenteng sapilitang inilikas na karamihay nakatira sa loob ng 6-kilometer danger zone. Si Sonny, paralisado ang katawan, wish niyang makauwi sa kanila bago ang Pasko.
Masubo siguro nga kung diri kami mamasko.
Pero ang iba, okay lang naman kung sa evacuation center muna tumira.
Sige pa gid ang asop rito sa amon.
Maging ang alkalde ng La Carlota City, hindi pa masabi kung kailan makakauwi ang mga bakwit. Oktubre pa nagdeklara ng state of calamity ang lungsod.
We declare the state of calamity, no? Kasi yung matinding yung usok at saka yung merong intensification ng monsoon rain.
Sa Bago City, pinauwi na ang halos 2,000 bakwit. Total, nakatira naman sila sa labas ng danger zone. Pero ayon sa kanilang alkalde, nakahanda naman ang LGU.
Almost 2 years na kami may simulation, preparation, gano'n, no? But ang actual, of course, iba yan. Yun ang sinasabi nila, you can never be prepared, no? Sa eventuality.
Binabantayan ng PHIVOLCS ang mas madalas na volcanic earthquakes ng Kanlaon, kabilang ang mataas na level ng sulfur dioxide na ibinubuga ng bulkan. Ibig sabihin daw kasi niyan, umaangat ang magma sa Kanlaon.
Yung worst case scenario would be, of course, alert level 5. If this is the case, meron tayong magmatic eruption and this is life-threatening major eruption. We may increase the danger zone to 14 kilometers.
Mula 1886, hindi bababa sa 50 beses nang pumutok ang Kanlaon. Sa ngayon, suspendido ang ilang tourism activities sa mga sikat na pasyalan sa loob ng 6-kilometer danger zone ng bulkan. Bilang pag-iingat, bawal muna ang trekking, swimming at day tours. Ang Canlaon City naglabas ng executive order na nagbabawal muna sa pagkakaroon ng mga pribadong pagtitipon gaya ng Christmas party dahil sa aktibidad ng bulkan. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.